Ito na. Ayun na. Natanggal na yung damo, nalinis na. Tinira lang yung kangkong. Dahil binibenta natin yung kangkong, tsaka kinakain. Ayun, o, di ba? Naputol na yung mga bangkal. O, malinis na. Malinis na. Sunugin na lang yung mga damo. Oh. Ayan, pader. Malinis na siya. Tapos bukas, doon naman sila maglilinis. Sa may likod ng kulungan ng manok. Papuntang galing doon. Pwede sa kulungan ng baboy. Ayan na. Okay na. Nagkalamog-lamog yung mga kangkong eh. Okay na yung okra. Ay, ang daming nyug. Ang daming nakuha. Ang lakas ng hangin kanina eh. Ang daming naglaglagan ng nyug oh. Ang daming nalaglag na nyug. Sa lakas ng hangin. Ang daming nakuha. Okay na, bye-bye na.